Magandang tanghali po pala. So bali yun po yung ginagawa natin sa taas. Oh. So bababa po kami dito sa ilog. Titingnan natin yung ilog guys. So kasama ko yan, no. Pangalan mo ba di?
Abay.
Abay. Yan, kasama natin si Abay. So pupunta kami ng sapa. Titingnan natin yung sapa guys. Ayan, madulas po. So bali puro lanchunis po yan. Ayan. Marami pong tanim na lanchunis dito. Ayan, wala po lang bunga. So kasabayan po palang bunga niyan ay rambutan. Ayan. Nakikita niyo po. Ha? Oh, grabe oh. Rambutan ano? Rambutan po. Pero ay, nung ibig sabihin ito yung daming laglag nung ano, ano? Ayan po, rambutan po at saka ay rambutan at saka ano yan? Lanchunis yan po. Oh. So ibig sabihin magkakasama sila. Magkakasama. So ay, ito po, papunta na kami ng ilog. Ay, ang ganda nga ng ilog guys oh.
Pwede na!
Oh, ayan oh. Pwede nga po palang mangilaw dyan guys. Ha? May ilaw ako. So yun guys, pupunta kami sa sapa. Ang lalim po ng sapa, ganda. Ayan, tabi-tabi po. Ayan. So galing po kami doon sa taas.
Pwede na!
Doon sa taas yun, oh. So ngayon, pababa na kami dito. So samahan niyo si Michael Vlog guys. So papunta kami ng sapa, ayan. So may mga naliligo dito.
Meron.
Ayan. Ah, naglalaba. So ayan po, oh. Ganda po, oh. Oh, grabe po lawak ng sapa, oh. Probinsya na probinsya po, oh.
What?
Dito po yan sa Cavite. Ito po yung sapa ng Cavite. Ah, Cavite pati.
Batangas.
Batangas. Sapo, sapa ng Batangas pala ito guys. Ayan, yan po yung sapa ng Batangas. Napakaganda po, oh. Grabe, oh. Siguro maraming hipon dito. Ayan po, oh. Laki ba to? So yan po ang sapa, ganda oh. Siguro daming hipon dyan, hipon.
What?
Ang ganda oh. Ganda po oh. Oh, grabe. Yan po, sinamahan tayo. Ayan. So ganito po, ang laki oh. Ganda po ng sapa oh. Hmm. Grabe oh. Lalaki ng bato ano.
Pwede na!
Ah, ayan po, ganda oh. Sarap maligo rito.
What?
Puro palakwan yan ayan oh. Puro lanchones ano. Ayan po, ayan. Ito po ang ilog ng Batangas. Ayan. Napakaganda po guys.
Ay. Grabe ganda oh. Lalaki po ng bato oh. Eh, maraming hipon yan dito. Sigurado. Hipon saka mga dalag. Ayan po, dyan po kami galing sa taas. Ayan, dyan po kami galing. Aray ko. Grabe ganda po oh. Sarap po ditong maligo oh. Oh, laki ng bato oh. Ayan, dito po ay ilog ng Batangas. Ano po? Bali, tingnan naman po nyo. Napakaganda, napaka-smooth ng tubig oh. Medyo labo po siyempre nagtagulan. Ayan, ganda po ng buhangin oh. Ganda ng buhangin oh. Yan guys, oh, ganda oh. Ganda guys. Grabe. Malawak nga pala ito ano. Ilog na ito. Ayan guys oh. So daming bato ron, lalaki oh. Ayan. So andito po tayo sa ilog ng Batangas. So yun po yung kasama ko. Ayan. So, grabe oh. Ganda guys oh. Quality. Wow, ganda guys. Hello! Magandang tanghali po sa inyo. Narito po tayo sa ilog ng Batangas. Ayan, kung nakikita nyo guys, ayan oh. Ganda ng tubig niya oh. Oh. Ganda guys oh. Gandang maligo guys. So pag maglalaba ka lang pala dito, dito ka lang, baba ka lang dyan sa dinaanan namin, paikot. So pagbaba mo rito, sapa na malaki. So bali, magandang mangilaw dito kasi siguro marami pong mga hipon. Ayan, hipon. Mga dalag, lalo po sa mga malalaking bato na yan. Ayan. So ganyan po kalawak oh. So magpapaputok po yung kasama ko. Ayan, dito magpapaputok. Magpapaputok nung maliit na paputok. Ayan, yung pwede sa tubig guys. So yun, tingnan niyo guys, papakita natin. Papakita ko sa inyo guys.
So bali yan guys, yung kanyang, anong tawag dyan?
So yung ganda. Piccolo.
Piccolo. Piccolo guys, ayan o.
Piccolo. Magpapaputok po siya ng piccolo. May dala po siya maliliit na bakal. Inilagay po niya ron. Ayan po, papuputokin niya. Ayan po na, ayan na. Ayan, pausukin mo muna. Ayan. Ayan po, puputok na yan. Puputok na yan. Yo, ganda.
Galing oh, isa pa pare.
What?
Isa pa. Isa pa.
What?
Ayan po, nagpapaputok pa, sinindihan na po. Ayan. Okay, bitaw. Yun! Naya na po, naya na, puputok na. Aba! Naya na, puputok na. Aba! Uta na ilaw. <laughs> Ganda no.
Pwede na!
Tabi-tabi po. Tabi-tasa na.